Balik na, akay-akay na mga to.
Ah, may kasi dito mayroong hinuhuling magnanakaw dito. Talagang magnanakaw to. Kinukonsinti pa ng magulang. Ayan.
Kinukonsinti kasi ni Lilibet.
Oh, yung mga magulang kasi kinakampihan, dapat pati nanay kulong eh.
Dapat pati si Lilibet ikulong.
Ah, pati nanay dapat na magnanakaw kulong. Kasi dito sa lugar natin, sa bansa natin, dapat bawal magnanakaw eh.
Nakadilaw na yan, yan si Emon. Si Emon yan.
Parang mo ng testigo dyan.
May hawak na siya ebidensya ng
Ayan,
tumatanggi pa. Natanggi pa yata.
ayan na, ayan na.
Eh, baklas-baklas na daw yung motor.
Kagabi pa yan, may gugulpi nga yung bakla eh.
Ayan siya, guys.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan. Ayan na, ayan na, ayan.
Ayan ang nanay. Ito naman ang
Ayan na, ayan na, ayan. Ayun yung, oh, pare.
nga nga yan mga Yan ang nanay ng ninakaw ng motor.
Ayan na pare, oh.
Ayan.
Ayan na pare. Yung pare ko pa naman yung binanatan niya na.
Sombrero niya niya naka.
Ayan, ayan, ayan.
Yan ang nanay.
Ayan. May, yung nanay.
Ayan, nagkakagulo na sila.
Oh, binidyo na.
Nagkagulo na.
Oh, mga kalagalag ko, ayan na.
Lalapit-lapit ako.
Trese ngayon.
Muna ito ha, lalapit lang ako.
Sa loob may isa pa. Dalawa yan, kasama magkasabot yan. Kagabi apat sila eh. Oh, kagabi apat sila.
O, tinatawag ata.
Ginagawang katayan kasi ng motor yung lugar na to. Eh. Hindi dapat to tinitira ng mga magnanakaw dito. Mararangal ang tao dito. Mahaluan-luan ang dangal. Ako po. Diyos ko po, mahawa mga bata. Walang matututunan magandang may dudulot to.
Dapat na talaga umalis na dito.
Oh, dapat to, uh, paalisin na dito sa lugar natin. Doon, itapon sa wahig. Kaya mga alamat ko, mga kalagalag ko, yan, ah, ang batang yan, sa loob, kung iisipin nyo sa loob, titignan, bibigyan natin yan. Maraming ganyan. Ayun, pare Imon. Yung mga ninanakaw nilang,
Pina, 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 pininturahan na yung
ah, yung mga ninanakaw nilang motor, oh, dyan na nila, dyan na pinipinturahan.
tapos ibibenta.
Ah, kaya yung binibenta nila yung pyesa-pyesa. Yan ang aming magiting na hepe ng aming barangay, yan. Pagkang pasala-sala dyan, maabutin ka yan.
Yung nanay, ah, alam ko siya.
Dampot kung dampot. Yung lilibit pa, yung nanay, inaarig doon si pulis. Ang magnanakaw, eh, magnanakaw, hindi na dapat binibigyan ng kanyon. Ng matagal na may kasong pagnanakaw yan, nakaw pa rin hanggang ngayon. Hindi na, wala naman dapat ini, baga, sa ating lugar, sa ating bayan, sa Pilipinas. Yung magnanakaw nga, si Duterte nga, kinulong na eh, di ba? Magnanakaw at mamamatay yon.